Camel to? Wala pa, nasa ano pala?
Kasi hindi alam ng mga kasama ko dito sa bahay na nagluluto ako ng kalderetang camel. <laughs>
Masarap. Pero parang mas masarap to.
Oh! Hi guys, my name is Gree and welcome to my vlog. Ready na ba kayo sa pinaka-wild nating luto so far? Dahil today, magluluto tayo ng camel. Yes, camel meat. Yung camel na nakikita lang natin sa mga disyerto. Yes. So we took the challenge to cook it, infuse it with a Filipino dish, which is we call it caldereta. Medyo kinakabahan ako dito kasi it's my first time to cook this kind of meat. So bago pa tayo mag-vlog, I've already did the research. And um, good luck! Good luck talaga sa akin. <laughs> At ito ay tatawagin nating Cameldereta. So ito yung camel meats. If you can see, it's camel meat. Medyo mas pricier siya sa normal na beef and uh, hindi mo to mabibili sa mga supermarkets lang dito. So may mga specific butchers or supermarkets na available. In this case, nabili ko to sa may Only Fresh, based sila sa may Ajman. Ang camel meat ay mas mataas sa protein at low fat. Kaya naman pinaniniwalaan na mas healthy ito at mas nutritious as compared sa baboy, beef or lamb. Pero ang catch doon, camel meat ay mas matigas. So we have to cook it thoroughly. You know, I've never cooked as exotic as camel meat. <sighs> Hindi ko sure. Hindi ko talaga sure kung mag-work out siya, pero hopefully, we are so optimistic because meron naman tayong cooking skills and uh, we did our research. Sana mag-workout siya. At sana magustuhan din naman kasama ko dito sa bahay. Nalinis na natin tong camel meats. Sasalang natin sa may pressure cooker. Bawang, ginger, salt, pepper, water. Tatakpan na natin. Sasalang sa apoy.
Then we have to wait for one hour. At ito ang biggest twist. Kasi hindi alam ng mga kasama ko dito sa bahay na nagluluto ako ng kalderetang camel. <laughs> So, later on, titingnan natin yung reactions, reactions nila if makakahalata sila na this is not a beef. I'm not sure kung anong kakalalabasan. Pero game naman sila sa food adventure or food challenges or whatever it is. Game na game sila. So let's see yung reactions nila later on. Ayun, tapos na tayo magpakulo. And uh, meron tayong konting adjustment dun sa pakulo because ang sinabi natin kanina one hour, pero sobrang tigas na ng camel meat. Ginawa natin siyang one hour and twenty minutes. So yun nga talaga ang difference compared sa beef. So sisimulan natin siyang magluto. Let's go. Fire on. Oil. Bawang. Ibabrown lang natin konti itong garlic. Sibuyas, onion. Ilalagay na natin tong camel meats. If you can see the color, para talaga siyang beef. Pero mas malinamnam. Lalagyan ko siya ng konting toyo. Lalagay tayo ng liver spread. Uy! Dinalawa ko na kasi gusto ko talaga ng liver spread na madami. Pepper. Dahon ng laurel. Tomato sauce. Tomato paste. And then, yung broth niya nung pinakuluan natin siya.
Maglalagay din tayo ng cheese. Magdadagdag pa ako ng konting water. Lalagyan na natin yung carrots and potatoes. Tatakpan and let it simmer for fifteen minutes. Lutuin lang natin yung gulay. Ilalagay na natin yung bell pepper. So simmer ulit natin for five minutes and we're done. Tapos na ang ating Cameldereta. So ayan, nakapag-freshen up na tayo. Natapos na tayong magluto at dumating na rin yung mga kasama natin dito sa bahay. So, kakain na tayo. Let's go! Malambot na malambot yan! Kaldereta yan!
Kaldereta. Sarap to.
Matarap, matarap.
Mata- matarap. Matarap to.
Yung nagmog, nagmunggo. Ay, nakala ko munggo yan.
Sarap yan.
Okay na po yan. Kain ka na po.
Yeah.
Kalderetang Baki.
Kalderetang maka. Kalderetang maka.
Naku, first time ko kumain ng ano.
Mm. Sarap.
Ano yan? Camel. Camel to?
<laughs>
Wala pa. Nasa ano pa lang.
No! <laughs> Ikaw talaga, ikaw pa talaga nagsabing camel! Sinessurprise sana namin sila kung anong lasa eh.
Spoiler.
Ano ba yan? <laughs> May nag-spoil! Opo! Ate Maricel, kumusta naman yung lasa nung ano, kalderetang binuking mo sa lahat?
Wala akong masabi.
<laughs> Wala kang?
Masabi.
Dahil?
Wala siyang masabi. Busog ako.
<laughs>
Masabi. Busog.
Binuking mo pa ako, talagang ikaw.
Malay ko ba na alam nila? Na hindi nila alam.
Mm. <laughs>
Hindi alam.
Gulo-gulo ko usap eh.
Gulong-gulong natin sa hotel eh.
Happy?
Happy.
Ay, wow!
Sarap!
First time kumain ng camel?
Yes.
Oh.
Sarap! Sarap, promise.
Kasi sarap niya.
Kai, how was your experience with the Cameldereta?
Super yummy.
Anong, kumusta? Anong...
Walang, wala siyang bad taste or aftertaste.
Aftertaste na maanghang.
Wala.
Wala naman.
Mm-mm.
Tapos?
Tsaka, ang sarap ng pagkaluto, syempre.
Nice!
Syempre!
Yung texture niya, ano naman, beef.
Oo, beef.
Di ba? Parang beef talaga siya.
Beef siya na ma- malinamnam.
Sina?
Oo, parang beef lang siya talaga.
Ano ba? <laughs> Sabi ko na wala na ako.
Ate, nakakain ka na dati ng camel, di ba?
No, yeah, masarap. Pero parang mas masarap to.
Oh! <laughs> Panalo, panalo, panalo.
Panalo, pak na pak.
Ate, mag, magkano bang kailangan mo, te?
<laughs> Ticket lang na kira.
Ate, hindi madali ang challenge na to. First time ko magluto at kumain ng camel meat, pero kinaya natin. Minsan pala, sa pagtanggap ng mga bagong karanasan, doon tayo mas natututo at nagugulat na kaya pala natin. At ang camel meats, malambot, malasa at sobrang mahal ng mga Arabo dahil rich sa protein at perfect sa mabagal na pagluto. Kaya sa susunod na may bago kang gustong subukan, go lang! Baka yan pa ang susi sa susunod mong favorite dish.